Magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo sa Lucas chapter nine verse forty-three. Basahin natin yung sinasabi rito. Ang isa, isang tipaklong ay may kamangha-manghang mga binti at malalaking mata. Sa pamamagitan ng nagpapalaking lentyo kristal, mas malinaw mong makikita ang maliliit na hayop at halaman. Nilikha ng Diyos ang mga bawat maliit na detalye sa parehong paraan. Ibinigay niya sa iyo ang iyong hitsura at ang iyong mga kakayahan. Hindi ba kahanga-hanga ang kapangyarihan ng Diyos sa paglikha? Kaya makikita natin dito, yung talata na ating pag-aaralan ay sabi ito, at nang-, nangagtaka silang lahat ay sa karangalan ng Diyos. Sa wikang Ingles, pag tiningnan natin, and they were all amazed at the mighty power of God. Kaya makikita natin, ano ba yung nakita natin sa talata doon sa Diyos? Sa Diyos, ang nakita natin sa talata ay makapangyarihan ng Diyos. At makikita natin na ang Diyos ang siyang uh, lumikha at nagdisenyo ng, ng lahat ng bagay. Ano naman ang makikita natin sa tao? Sa tao naman, makikita natin na ang tao ay nakadepende sa Diyos. Ang tao ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang pagkakadesign. Pag tiningnan natin ang ating sarili, ano ang makikita natin sa ating sarili? Ano ba ang magiging pag-unawa natin sa ating sarili? Ang ating sarili ay hindi natin dapat baguhin o wala dapat tayong pakialaman dahil ito ay dinesign ng Panginoon. Kung may pagbabago ay yung mga bagay na, na, na maaaring hindi nakakalugod sa Diyos. Bakit nagkaganon? Kasi nung nagkasala ang tao, ay nagkaroon tayo ng mga bagay na ginagawa na hindi kagustuhan ng Diyos. Kaya titingnan natin kung ano yung programa ng Diyos sa atin. Kaya yung ating sarili, tingnan natin kung ano yung kagandahan na design ng ating Panginoon. Pag titingnan naman natin kung ano yung dapat natin gawin, ang dapat natin gawin ay Tingnan natin ang salita ng Diyos kung ano ang kalooban ng Diyos para sa atin, kung ano ang pagkakadesign ng Diyos sa atin. At sa pagka, sa, sa sama-sama naman, dapat i-encourage natin ang bawat isa na tayo ay espesyal sa Diyos, na nilikha niya tayo ayon sa kanyang plano at tayo ay nilikha niya para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya yan yung ating pag-aaral ngayon sa, sa Lucas chapter nine verse forty-three. At yung Lucas chapter nine verse forty-three ay pag-usap-usapan nyo, maaaring may mga nakita pa kayo na, na pwede nyong pag-usapan. Hanggang dyan muna. Magandang araw sa inyong lahat.